Hazel? Hazel! Kunan mo nga ako ng tubig!
Yes po, ma'am. Ah, sige po.
Bilis! Kupad talaga. Ano ba?
Ma'am, ito na po yung tubig niyo po, ma'am. Pasensya na po natagalan po.
<clears throat> Teka lang. Ba't ganito yung lasa nito?
Ma'am, mineral po yan, ma'am.
Talaga ba? Mineral yan? Ba't parang tubig galing sa gripo?
Ma'am, totoo naman po eh.
Ang kupad mo na nga. Ang tanga mo pa.
Sorry po, ma'am.
Umalis ka nga sa harap ko. Iinis ako sa mukha mo. Bilis! Bilis!
Sige po.
Ah, Eden, papasok na nga pala ako sa opisina. Siya nga pala, ikaw na bahala dito sa bahay ah. Tsaka binigay ko na rin sa'yo yung pambayad ng kuryente tsaka tubig natin.
Okay.
Isa pa, yung kasambahay natin. Pakisamahan mo ng maayos ha.
Pinapakisamahan ko naman ng maayos. Kaso tanga. Kaya kailangan niyang matuto.
Siya, sige, sige na. Malilate pa ako sa trabaho. Muna na ako.
Hazel! Hazel!
Ma'am, yes po, ma'am.
Alam mo, hindi kita maintindihan. Bingi ka ba o nananadya?
Sorry po, ma'am. Hindi ko po kasi narinig.
Pero alam mo yung trabaho mo dito, di ba?
Opo, ma'am.
Ano ka dito?
Katulong po.
Tama! Good! Pero bakit magulo dito? Ang dumi-dumi? Ang kalat-kalat? Di ba sabi ko, sa pagpasok ko dito, dapat malinis lagi. Organized. Oh, tignan mo. Ano to? Ha? Tignan mo. Ang kalat-kalat dito. Ha? Oh, nananadya ka na eh. Ha? Nananadya ka na talaga. Kakainis ka? Huwag mo kong iniiyakan.
Ma'am, sorry po, ma'am. Sorry po.
Walang sorry-sorry dito, ha? Trabaho mo yan. Bilis! Kalat-kalat tulad mo. Tabi, tabi.
Bruhang to. Kapal talaga ng muka. Hoy! Hoy! Hoy!
Ma'am,
Ba't mo ginagalaw yung mga gamit ko?
ma'am, tinutupi ko lang po.
Tinutupi mo? Ha? Ninanakaw mo yan eh! Tingnan mo!
Ma'am, hindi po.
Magaganda ko ba ang damit? Magnanakaw ka? Halika nga dito. Halika dito!
Ma'am,
Tingnan mo ko. Tingnan mo ko! Sabi tingnan mo ko eh. Ikaw, nandito ka para pagsilbihan kami, hindi pagnakawan.
ma'am, hindi po.
Huwag mo ako niloloko. Hoy, matalino ako kaysa sa'yo. Kaya huwag ka na magdahilan. Kung ako sa'yo, umalis ka lang dito.
Ma'am, nasasaktan po ako, ma'am.
Ano? Ano? Hindi pa to sapat eh. Ha? Ikaw?
Eden! Ano ba yan, ha? Ano bang ginagawa mo sa katulong natin?
Hindi ba obvious? Pinagnanakawan ako. Yung mga mamahalin ko pang gamit. Eh, hindi lang pala yung bingi, hindi lang pala yung tanga, hindi lang pala yung bobo.
Tumigil ka na!
Magnanakaw pa!
Magnanakaw, ha? Alam mo, akala mo ba hindi ko alam kung ano yung pinagagawa mo sa katulong natin? Ha? Kung hindi ka ba naman tanga, alam mo naman may CCTV tong bahay natin, di ba? Kitang-kita ko, Eden.
Oh, tingnan mo. Ano to? Ha? Tingnan mo. Ang kalat-kalat dito. Ha? Oh, nananadya ka na eh. Ha? Nananadya ka na talaga. Kakainis ka?
Habang nagtatrabaho ako sa opisina, kitang-kita ko ang pangmamaltrato mo sa kanya. Alam mo, ikaw, ang kapal ng mukha mo eh, no?
Kuya naman, mas kinakampihan mo pa tong hampas lupa na katulong kaysa sa akin na kapatid mo?
At bakit hindi? Ha? Alam mo, ikaw, masyado ka nang mapang-abuso. Akala mo naman kung sino ka, eh, palamunin ka lang naman dito sa bahay. Alam mo, Siguro ito na yung panahon eh, para matuto ka. Nang matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa, hindi yung nakaasa ka sa akin. Alam mo, mas mabuti pa umalis ka sa bahay.
Kuya, maawa ka naman sa akin.
Bitawan mo nga ako. Alam mo, wala kang karapatan na manakit ng kahit na sino.
Sorry na. Pag-usapan na lang natin to. Di kaya paalisin mo na lang yung katulong na yan. Wala naman yung silbi.
Kung meron mang walang silbi dito, ikaw yun. Kasi ako yung nagpapakain sa'yo. Wala kang ibang ginawa kundi lustayin yung pera ko eh. Ano? Aalis ka ba sa bahay o ipapakulong kita? Alis! Umalis ka na! Ah, Hazel, pasensya ka na sa ginawa ng kapatid ko ah. Totoo niyan, alam ko naman na kung ano talaga yung ginagawa niya sa'yo dito eh. Humahanap lang talaga ako ng tiyempo na magkaroon ako ng sapat na ebidensya. Tsaka huwag ka mag-alala kasi ito na yung huling beses na masasaktan ka ng kapatid ko. Kasi hindi ko nahayaan na makabalik pa siya dito sa bahay. Huwag ka mag-alala kasi naniniwala naman ako sa'yo eh. Tsaka alam ko na hindi ka ganong klaseng tao. Siya nga pala, may good news ako para sa'yo. May bago akong bubuksan na restaurant. Tsaka gusto ko, ikaw yung magiging manager doon. Hindi ka na mangangatulong sa akin.
Talaga, sir?
Kasi nakikitaan naman kita ng potensyal eh. Tsaka alam ko na mapapatakbo mo ng maayos yung restaurant.
Naku, sir. <laughs> Kakaya naman po.
Kaba, huwag kang mahiya kasi deserve mo naman lahat ng to eh. Kung hindi dahil sa'yo, wala akong mautusan dito sa bahay, di ba? Kaya lahat ng mga ibibigay kong tulong sa'yo, tamang-tama lang.
O, sir, maraming salamat po, sir.